Noong ika-17 ng Mayo taong 1954, naghatid ang Korte Suprema ng US ng isang makasaysayang desisyon sa kaso ng Brown v. Board of Education, ipinahayag na labag sa saligang batas ang panglahing paghihiwalay sa mga pampublikong paaralan. Ang hatol na ito ay isang malaking tagumpay para sa kilusang karapatan sibil at nagtakda ng entablado para sa mga hinaharap na batas na nagtataguyod ng pantay na karapatan sa lahi sa Estados Unidos. Sa parehong petsa noong 1973, nagsimula ang US Senate sa pinapalabas sa telebisyon na pagdinig tungkol sa iskandalong Watergate. Ang mga pagdinig ito ay humantong sa pagtuklas ng korupsyon sa pinakamataas na antas ng administrasyon ni Nixon at sa huli ay nagresulta sa pagbibitiw ni Pangulong Richard Nixon. Sa huli, noong ika-17 ng Mayo taong 1990, tinanggal ng World Health Organization ang klasipikasyon sa homosekswalidad bilang isang sakit sa kaisipan. Ang desisyong ito ay isang mahalagang milya sa pandaigdigang pagkilala at pagtanggap sa komunidad ng LGBTQ dagdag. Ngayon, ipinagdiriwang ang ika-17 ng Mayo bilang pandaigdigang araw ng laban sa homophobia, transphobia, at biphobia.